Hey guys, step back.
No more, no more, no more. That's all. That's it. That's it. That's it.
Photo ka? Photo ka.
Jinkee Pacquiao labis ang pag-aalala sa kanilang anak na si Jimuel para sa first fight nito as professional boxer. Kung si Manny nga ay relax lang na nanonood, si Jinkee ay talagang naiyak habang pinapanood ang anak. Hindi nga makatingin sa ring. Iba ang feeling kapag anak na ang nasa loob ng ring. Tahimik nga si Jinkee pero sinusuportahan pa rin ang anak. Hindi man nga nakamit ang panalo dahil draw ang result.
Yes, sir.
PJ.
Copy, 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 3 and 1.
3 and 1. Everybody's here. All the way from the Philippines. He's ready. Everyone's ready.
Yeah, just Choi and that's all.
Yeah.
Choi and that's all. Choi and that's all. That's all.
Okay, sorry.
Hey, this one in the camera.
Back up, people!
Back up! Back up!
Back, back, back. Come up. Thank you guys.
Make room, make room. This one, this one, and these two. These two.
Okay, let's close the door.
Yeah, I got you. There. Joe, that's all, that's all, that's all.
Hey guys, step back.
No more, no more, no more, no more. That's all. That's it. That's it. That's it.
Photo ka? Good luck, champ.
Thank you.
It's your time to shine.
Thank you.
Photo ka.
Sabi ni Manny sa post-fight interview, kailangan pa raw mag-improve ni Jimuel. Kwento nga niya, medyo na busy nga si Jimuel nitong nakaraang araw dahil nanganak ang kanyang partner at busy sa kanilang newborn baby. So babawi nga sila sa susunod na laban. Sabi ni Jinkee, "You are love amazing and I am so proud of you." Ito nga ay para sa kanyang anak. Very proud nga si Jinkee at kahit nanalo o matalo, hindi maaalis ang suporta sa kagustuhan na gawin ng kanyang anak.
Yeah. So
one of my favorite restaurants in Japan.
In Japan, there's American Wagyu, Australian Wagyu, but Japanese Wagyu has the most marbling, the most mataba in a sense. So when it cooks, Yeah, it's the most masarap.
Japanese Wagyu, right?
It's the best.
It's like melting in your.
It's gonna melt in your mouth. Yeah.
Matapos nga manood ng laban ay kumain sa isang steak restaurant sina Manny at Jinkee. Gabing-gabi na nga ito pero naka-eat out pa sila. Malambot nga raw ang steak dito dahil ito ay Japanese Wagyu. At mukhang excited na si Manny na kumain ito. Si Jimuel malayo pa ang mararating sa boxing dahil nandito ang kanyang dad na nakaalalay sa kanyang career at matututunan ng husto. Excited nga na mapanood na manalo si Jimuel sa susunod na laban. Binisita rin naman agad ni Manny at Jinkee ang apo kinabukasan na si Baby Clara. Masaya pa rin kahit hindi nanalo si Jimuel dahil panalo sa apo na sobrang ganda. Marami nga ang naging reaksyon ng netizens, sabi dito. Ganyan talaga kapag mahal mo ang anak mo, mahirap panoorin na sinasaktan. Kahit sinong inapang pag nakitang nasasaktan ng anak, masakit, parang ikaw na rin ang nasuntok. Si Jinkee nga ay makikitang nagtatago nga sa mga braso ni Manny Pacquiao at hindi mapanood ng husto ang kanyang anak.
He has his own decision. I cannot stop him if he want to continue to box. But what I'm gonna do is like to advise and input more strategy and knowledge about boxing. Because I always told him that boxing is not that easy. You need to work hard, like sacrifices more harder than what we thought.
Sa kuha nga sa video ng post-interview ni J.O. Otamias kay Manny Pacquiao, sabi ni Manny ay hindi niya pipigilan ang anak kung gusto pang ituloy ang pagbaboxing. Hindi nga kinokontrol ang anak sa kanilang mga kagustuhan basta nga sila ay nakasuporta.
Yung nakikita niyo sa kanya, ano pa yung dapat pag-aralan?
Good experience for him na first fight, but he needs improvement, more improvement sa style niya. Yung killer instinct wala doon. Ma-improve pa yung killer instinct niya.
Nagpasalamat naman si Jinkee sa mga sumuporta sa kanila. Komento ng netizens dito. Si Manny kasi laki sa hirap kaya matibay ang katawan at mabilis kumilos. Si Jimuel naman laki sa yaman kaya need pa talaga itrain para sa mas mabilis at matibay na katawan. Congrats sa pinakita niyang laban, madami pang darating at sure na mananalo din siya.
Excited? They're like, yeah. They've been practicing. They have been
Sumamba naman ang mag-asawang Manny at Jinkee at excited na rin sila bumalik ng Pilipinas. Ngayong tapos ng event ni Jimuel, sa Pilipinas naman sila dito nga't magpapasko. Sana nga'y kasama nilang apo umuwi sa Pilipinas at makita ng kanilang mga kamag-anak sa GenSan ang napakagandang apo ni Manny at Jinkee.
Little children, you will never enter the kingdom of heaven.